Hi, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, mga kaagri. Ayan na, ilang araw na itong laban natin dito, no? Oh, wow. Grabe, tingnan mo, ang kapal. Nung nakaraan, oh. Tingnan po natin, oh, ganyan, oh. So, ilang araw na rin. Ilang araw, no? Grabe. Yan yung mga attire natin, oh. Dapat ganyan, no? Ayan mga attire para iwas sa mga ano, sakit-sakit sa balat. So, bakbakan, nandito yung mga kasama natin. Oh, para tayong ano rito. Ah, pati ako, hindi ko na maano yung sarili ko. Para tayong si, sino ba yan? Si Commander Aliplap. Ayan. Oh, merienda muna, merienda. Long! Dali mo yung aso dito, Long. Ayan, oh. Ito yung mga problema natin sa saging, no? Itong sakit na to. Ayan, marami po. Kaya ititrim. Ititrim natin. Tapos, mga tayo ng medisina. So, mag-a-apply tayo. Ayan, tingnan natin, oh. Tsaka, ito rin, oh. Oh, may mga insekto. So, gagamitan natin to ng pang ano ng ano, mga insekto, karate, yun. O, ito yung aking German Shepherd. Ayan, ayan. Ayan. Oh, ayan naman si Jmart. Oh, tibay itong bata to. Ito magiging future boxer ko. No? Oh. So dito po tayo. Ayan na. Oh. So yung sakit na ng saging. So meron makapag-advise dyan sa atin kung paano. No? Kasi beginner pa tayo. Oh, ayan, ating kaagri. May mga sakit talaga. Nagkaiba yung mga kulay ng dahon. Pero dito banda, okay okay. Oh, boss, okay ka lang dyan? Okay na lang. Bakit na lang? Anong kulang dyan? Sakit ang biwang mo. Ganyan talaga pag pabata na. Ikaw naman dyan, boss. Anong kailangan mo? Ha? Na. Ayan. Ayan. Oh, nagalit si Bapi. Oh. Galit si Bapi. Oh. Psh, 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 psh. Ayan. Ayan, ayan. Ayan na si Bapi.
Oh. So far ito yung trabaho, no? Ito hakutin to, tapon doon sa gilid para malinis na. Then dito na tayo mag-umpisa mag grass cut. So maintenance nito is yung grass cutter na lang, no? So time check is almost 3, quarter to 3 ng hapon. So kailangan natin ng merienda. Okay, magmerienda tayo. So tingnan natin yung dahon, no? May masakit, no? So kailangan talagang gamutin habang maaga pa. Ito rin. So yung puno naman is maganda naman yung puno, no? Mataba. So bago lang kami nag-apply ng fertilizer. So gamit namin fertilizer dito is yung Yara at saka yung Atlas. Eh kasi po yung Yara is from Norway po yun na fertilizer. So iwas po tayo sa sakit, no? Marami kasing gumagawa na ng mga fertilizer dito sa Pilipinas na merong ginagawang kalukuhan. So isa rin yun sa aking na napag-alaman na may nangyari pong farm na hindi nagbunga, puro sakit po dahil sa murang fertilizer na nabili nila. So yung Atlas naman is from Japan. So maganda po ang klase. Then ating obserbahan kung gaano po talaga ang epekto, no. So far ito yung ating, no. So kalilinis-linis na tayo. Hindi tayo naggamit ng herbicide. Iwasan ko lang po. Sa akin lang ha, kasi nasisira talaga. Oh, yung magamit yun. May pagkaiba talaga. May nakita rin akong farm na hindi ginamitan ng herbicide. Napakaganda po. Napaka-healthy po ng puno, no? Yung puno ng saging doon, napaka-healthy po. So susubukan natin to. Kasi baguhan tayo, no? First time natin to na magtanim ng ganito karami. So sa ating paningin po na dapat po nating obserbahan ng maayos kung ano yung mga ano. Ito na naman yung aking alaga. Ayan, hello Bobby. Yan, oh. Oh, sumiksik talaga. Ayan, nananana ko. Oh, tama na, tama na. Tara, let's go. Let's go. So, iwan ko kung ano. Ayan naman si, ayan, oh, ang aming future boxer. Sige na. You go na, go. You go. Go na, go, go, go. Oh, so mga kaagri, mga kalingap, ito po yung ating produkto. So kabanta ng Diyos, ito malaking tulong to sa ating paglingap po. Darating ang araw, no?
Na matulungan natin yung ibang kapos nating kaibigan na walang mga, yung walang wala talaga, no? So papasyal tayo kung saan saan mga lugar na nangangailangan tayo ng tulong. Sa ngayon, focus muna ako dito kasi hirap po, wala tayong sponsor. Kung sarili ko lang pera, hindi ko rin maano po kasi kulang pa sa ano ko, sa maintenance every week, sa gamot. So ito lang yung pag-asa ko. So pinagdasal ko sa Panginoon na sana po bigyan tayo ng magandang saging, no? Magandang biyaya para sa ating sagingan. Na pagdating ng panahon, ani tayo ng maganda, no? Para makapag-charity, makatulong tayo sa mga taong nangangailangan. Laking tulong po to, yung kahit bigas man lang, bigas. Makabigay tayo ng bigas sa mga tao. Kasi yung ulam, kung yung mga tao na nagsisikap talaga, makapag ano naman sila, katanim-tanim sa palibot ng mga gulay, no? So very important po yung bigas. Bigas, sabon, yung mga importanteng bagay. Sana po pagpalain tayo ng Diyos na gabayan tayo sa ating mga adikain, sa ating mga plano sa buhay, na tayo po ay maging successful, no? Ang Diyos po may ano na tutulong sa atin na para lumago. Sa Kanya po tayo nakasalalay, sa Kanyang tulong, no? Kung ano mga plano ng Diyos. So ito naman sila, mga kasamahan ko dito. Ayan, kung sisipag nila, no? Mga kalingap, mga ka-agri, oh, tingnan nyo. Malaki to, hanggang doon, no? So tiis-tiis lang, mainit nga daw. Oh, mainit. Kaya nga tiis lang, no? Oh, ang kapal kasi, oh. Ito yung tinatawag nila na ano, paragras. Ito, pakain to sa baka, maganda to. Maganda tong klase. Ito. Ito. So, tabinda mo, no? Kapal na, no? Kapal. Ayan. Yan naman yung shout out natin, no? Oh, ayan, shout out kay Al, the Magician. <laughs> Na magic na yan, no? Paano ni ginawa yan, no? Ang bilis, oh. Oh. Grabe, hinila. May mga puno kasi dito ng ano, ng tinatawag na tinagemelina. Kinat po natin, no? Kasi malapit po sa kuryente, ano. Ayan.
Oh, ayan, hakutin pa namin yan. So, tiis-tiis lang tayo, mga kalingap, mga ano, ating ano dyan. Wantanin mamuhunan sa para pang ayuda natin, no, pangtulong. So, sikap tayo dito sa pagtanim. Okay, thank you po. Maraming ano, salamat sa inyo. Magandang hapon. Ayan, shout out kay Al. Ito naman si June. Oh, grabe yan, no. Oh, pasimple-simple lang. Oh, patago-tago. <laughs> Ah, ito yung anak niya. Oh, ayan. Oh. Ayan, anak niya. Okay, thank you po, mga kalingap. Maraming salamat po sa inyo. Have a good day po.